Hi! Where are they? So, ayan na. Ah, may delivery na tayo. So, nandito na tayo ngayon sa bahay ni na pinapagawa ni Mia Kaloka. So, may delivery siya ngayon. Ayan, ng mga hollow blocks at iba pa mga gamit. So, hintayin lang natin si Mia para makausap natin siya tungkol dito sa kanyang bagong bahay na pinapagawa. Ayan, so paakyat na tayo dito sa kanyang bahay. Ah, yun na yung solar light niya, nalagay na pala niya. So, dito sa other side.
Is that a vlog or live?
Yeah.
Naka-live ka?
Vlog.
Oh.
We're vlogging. Can you walk, walk in the aisle? <laughs> Grabe. Hindi kasi na ano lang ako, nakikurious lang ako talaga. Kasi 'di ba, may nakuha ng kang video mula sa ano mo, naka-zoom na may nag-aano sa likod.
Sa likod yun.
May nag mga anong ginagawa nila?
Yung dito, oh. Quarry.
Quarry.
Sa likod yun, tinan mo yung patag na, oh, pinalinis si Uncle. Kita mo patag.
So,
You see the sky?
yeah. Pero hindi ba ano? Kasi marami nagsasabi na prone ka for landslide at pwede kang maapektuhan, hindi naman.
Ayan ang bahay nila, Ching, patag dyan, oh. Walang lang. Ano ba lang?
So hindi hindi ka maaabutan nung
Hindi, kabilang bundok si Quarry. You wanna walk?
ah, okay. Parang I'm okay na here.
You wanna walk hanggang doon?
<laughs> I was I was kinda hingal.
Yan yung end, doon yung entrance. Kabilang, kabilang, parang ito, hill siya, pag ganon.
Ah, okay.
So top, yan yung top, pag ganon na siya.
Ah, sige, dadaanan natin later.
Oo.
So hindi siya for ano lang, for the record, hindi ka talaga prone for the landslide.
Hmm, hmm, bato, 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 bato. Hmm.
So hindi. Okay. So safe itong bahay na pinapatayo mo.
Ito, ito mga bahay na to, twenty-six years na yung mga yan dyan.
Okay, so everything is okay naman. So ito na, nasa na tayo? Ano na itong ginagawa?
Saka kung landslide to, papa, hindi ko daw mapapatayo dito. Doon banda, doon may landslide.
Ito, ano na itong ginagawa ngayon? Ito na yung flooring, no?
C R.
Ayan na yung resto. Ah, so meron na rin siyang resto.
Out na sila ng four kasi seven A M sila nag-start.
Nag-start. Okay.
So nine hours yun eh. seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, four, four. Break yung one hour.
Yung one hour, yeah. Sa lunch and sa snacks. So, ito na pala yung iyong flooring. So, mag, anong ano nito? Ah, ito? Ito ba? Yung kagaya din sa farm?
Hmm.
Or plywood na? Ano bang,
No, that's um mahogany.
ah, mahogany din ang ilalagay.
Oo.
Mga ilang pirasong mahogany yan? Uubos ka ng mga ilang pieces.
one hundred.
Oh my God, ang dami rin pala siya.
May, may deck pa ako dyan.
Ah, kasi nga pala doon sa deck din.
So, yan o, pag nakita mo na sa taas, patag na siya, pababa na rin siya doon.
Okay.
Hahanap tayo ng anggulo, mga moms.
Don't be careful.
Don't be careful. Ay ko parang gusto mo ako yung malaglag.
Eto, sasementohin ko to. Tapos, magpapagawa pa dyan ng ano. Yan, ito yung dirty kitchen lahat. Magpa, pat, pat, papatagin to na may flooring.
Ah, okay. Oo, mas...
Tapos may wall. May wall siya. Anything na mahuhulog, malalaglag, sa wall sila. May barrier yan.
So, may possibility na may mga malaglag pa siyang mga ano.
Yung mga dahon-dahon, yung mga ganyan-ganyan.
Ah, okay. So, yung mga bato naman is okay, nakakapit.
Oo. No, they're intact.
Oo, kasi malalaki yung mga bato eh, no?
Oo. They're intact yung mga yan. Well, parang Baguio style, di ba?
Okay.
You know naman Baguio.
Yeah, oo. Yung mga bato niya talaga is nakalubog tsaka nakakapit na siya.
Oo.
Oh, kamusta ang ano? Kamusta ang um, ah, ano ba to? Pa-finishing ka na ba? Kasi magkikisami ka ba, no?
Madali na lang yan. Ito, sisementohin na to, matatapos. Kung dumating na yung hollow blocks, matatapos na yun tomorrow.
So, this will be the, the C R.
Oo.
Ah, ito ang sementado, yung, yung C R.
Tapos, bukas kakabitan ng kuryente, magkaka, magkakabit na sila ng flooring.
Mm-hmm.
Dire-diretso na pwede nang tumambay dito, naka-flooring. Oo. Andun na mga kahoy, oh.
So, okay na rin siya. Oo nga, maka...
Ipo-planer na lang nila para smooth yung kahoy.
So, mga ilang weeks pa to or ano, yung plan?
One week meron ng floor.
Ah, okay.
May kuryente na tubig, in-apply ko na.
Actually, lang kailangan mo talaga kuryente because kaya kailanganin dun sa pagkakabit ng mahogany no, ng kahoy. Kasi para magkakat sila.
Oh, last na yung last na electrician sa sweldo, sila Kuya Puloy. Mga one day lang yon or two days.
Mm.
May lighting na siya.
Kasi may mga may mga outlet ka na rin.
twenty-three, twenty-four, twenty-three sweldo natin.
May, may dumating ka mga hollow blocks ngayon.
twenty-four, twenty. Oo.
Ilang pieces na hollow blocks ang additional?
two hundred, hundred pieces.
two hundred pieces?
one hundred pieces.
Ba't sabi nung ano kanina? Yan, one hundred pieces. Ah, two hundred yan. Mga nasa two hundred pieces yan na hollow blocks.
Oo, parang gano'n. Kasi two K, parang gano'n ang binigay ko.
Oo, ang dami eh.
So, yun lang. Tapos pako-pako. Pero magre-reinforce na lang ako dito ng i-drill ko. Ganyan. Gawa siya.
Ah, kaya ka mag-aano kasi para dito sa ano, sa pader ng C R.
So, ang for, for now, ang close lang is C R and yung kwarto. Yan ang may wall.
And the kitchen.
And, and that kitchen.
Mm.
Pero pag na-close na ang C R tsaka ang C R,
Ito ba ang kitchen mo o ito? O dito? Saan ba?
this, you're stepping at the kitchen. That's the kitchen.
Ah, ito na. This will be the kitchen. Ah, okay.
Oh, you have, my cooking area will be, ano, this is, ano, um, sink. Yan yung sink cabinet, ganyan.
Maglalagay ka rin ng ano? Maglalagay ka rin ng uh, exhaust fan.
No need because
Open naman siya.
for now, open siya.
Ah, okay. Ah, that's good. At least.
Now, ang center table ko is, ano, may cooking. Gagawa kami ng, ano, movable na cooking. Nandun na yung Oven, yung, yung, ah, ay, oven, yung stove.
Mm-hmm.
Naka, ano si stove, and then may table na maliit. And then, sa ilalim nun is yung gasol. And then, it, it can move, it can be adjusted. May wheels siya.
Mm.
Oo.
Napakalaki rin rin na nagastos mo, no?
Matapos to sa three hundred. Pero sa interior, sa design, kung dadagdagan ko pa, mga half.
Half a million?
Hmm.
five hundred thousand pesos?
Paglalagyan ko ng interior, tapos magpatatayo pa ako dyan ng shop.
Ay, ah, involved na yon, yung iba pa.
Shop. And then dito may gym ako.
No. Oo, so meron mga pwedeng mag-gym.
Coral pa. Coral.
Ng baboy?
No, coral is bakod.
Ah, the bakod. Ah, okay.
Bakod. And then dito pa, ang um, cement, ito buong semento, tas barrier. So, mga half yun. Kasi madami ako sisi papasemento dito yung barrier. At least hanggang dito yung bar, hanggang dito yung barrier.
For the safety rin.
Para safety, anything na ano dyan, mga puno, sahig, or twigs, or whatever ka.
Eto mga ibang puno na to na bumagsak.
Tinanggal na yung mga punong malalaki.
Inano nila, pinutol, sila mismo nagputol.
Oo.
Pinap
Tsaka yung may-ari si Uncle Elmer, pinalinis niya yung lote. Kaya nakita mo yung lote, o makikita mo na sa taas. Pwede mo nang, tara, gusto mo lakarin natin sa taas. Patag.
Dito tayo dadaan.
Oo, tapos lalabas tayo doon kay Ching. Gusto mo?
Parang mas kinabahan ako doon sa pressure, sa ano na yun. Halika, tingnan natin.
Patag na siya sa taas, after nun pababa na siya. Tapos yun na, kabilang lote na yun sa quarry.
Para makita natin quarry, halika dali. Para maging clear sa kanila. Ayan, so paakyat na kami ni Mia. Going doon sa Echi. Ito yung bahay nila Etching. Isa sa mga staff ni Brenda. Then, moving forward, makikita natin doon sa taas yung quarry. So by then, malalaman natin kung may possibility talaga madami siya for the landslide. Taas, oh. <laughs> This is their view.
Oh, this is lot.
Oh. Ah, may mga bahay din dito. Ah, dito yung may-ari ng bahay, ng lupa. So, akit pa tayo dyan. Isa pa.
Oh, you wanna see?
Sana, di ang bang daan dito? Halika na.
Yung quarry.
Ayan.
Flat kaso.
Titignan namin yung quarry. So, dito may daanan paakyat.
Ayoko na dito magbahay din kasi pag paglasing, paglasing ka na, baka mag...
Masyadong mataas. Malaglag ka na. Grabe naman tong tour na to.
Diba?
<laughs> Ito na.
Yung mga panahon ng dinosaur.
Ano na?
Panahon ng dinosaur.
<laughs>
River ito.
So, mataas.
Oo, ngayon yung mga dinosaur, bumaba na sa lupa.
<laughs>
<laughs>
Ang, ta- ang taas na po namin. <sighs> Doon na yung bahay nila, Ami. Tabi-tabi po.
Diba? Sabi. Lalo na si Uncle.
So dito sa pataas.
Oo.
Oh my God. Ha! Ang taas.
Bakit ba? Oo. Bakit ko?
Ah, okay.
Oh. Patag sa taas. Oh. Welcome.
Ha. So ito na yung patag na ano, sinasabi mo.
Oh, patag. Ganyan.
Dali. Hiningil ako. <laughs>
Oh.
So, wala ngang possibility. Kung meron man, siguro, mababa lang yung percent, percent rate na magkaroon po ng landslide. Kasi,
No, panay bato dito, Mamshi.
kaya nga eh.
Panay bato, oh. Patag.
Hindi, I'm just, I'm just giving the possibilities pa rin. Kasi we can never can tell. Kasi iba pa rin ang kalikasan.
Oh.
Diba? Sabi nga nila, ah, uh, ano yun?
Pero yung sinasabi lang other day. Kasi ayun yung quarry na, oh. Layo.
Ah, okay.
You wanna go there? Parang half, half kilometer.
Hindi ko na, hindi ko na kaya.
Half ki, half, half kilometer.
So, <laughs> so malayo na siya sa quarry.
Oo, kasi pababa na doon sa kabila.
Ayan yung quarry, nakita ko na.
Oo.
So,
Anyway, hindi naman natin kailangan i-explain, hindi naman sila titira.
yeah, but then, alam mo lang yung mga agam-agam nila.
Hindi, kahit, kahit sabihin mong ganyan-ganyan, hindi mawala alam kaagam-agam nila.
<laughs>
Madami kontrabida sa mundo.
So, ayan, ito yung taas.
At parang nila ako.
Ito yung taas ng pwesto ni Mia. So, malayo nga talaga na magkaroon dito ng landslide.
Oh, that's
And this land is owned by...
kay uncle pa din, oo.
Ah, okay.
Pwede nga tong resort ko.
Oh, ang taas.
Diba? May, may pool pa dyan, may ano.
Yeah, gagawa lang ng...
Overlooking resort.
Yeah, magagawa lang ng road. Ng daanan, pataas.
Yung mga stairs.
I guess mas maganda yung may ibang masasakyan. Kasi yung makagaya nating mal- malulusog. <laughs>
Ay, di na ako malusog masyado.
Ah, di ako na lang.
<laughs>
Halika, bawa na tayo uy, ulit.
Okay, let's go down. So my house is like house, house on the hill.
Ang daming ang bato niya. So, malayo siya na magkaroon ng landslide. Tapos, yung tubig dito mula sa bundok, Saan napupunta yung mga tubig kapag umuulan?
It gets, it gets absorbed by the plants here and whatever.
Na-absorb ng...
It, it goes down dito by the drainage. Doon na part may drainage.
Ah, okay. Dit...
Yun yung para may ilog, may spring, water spring.
Okay. So,
Ganun lang yun. So this topsoil talaga, this topsoil, it's covered in rocks and, and trees.
so na-absorb niya. And because of the trees, na-absorb din niya yung mga tubig. Kaya hindi malabo rin siya na ano.
Oo.
Kasi marami pa rin puno eh. Kahit sabi mo yung mga pinutol na.
And the plants, the, the roots ng mga plants na ganyan.
Yeah.
Pinalinis lang ni Uncle, pero tingnan mo, di ba?
Laki pa rin.
Ang laki pa rin. Ang laki ng lote na. This is seven thousand eight hundred square meters.
Wow. Ang laki.
Ah!
Ito na po yung kanyang,
Ito yung taas na yung bahay. Ito yung taas ng bahay.
ayan. Dito yung sa taas niya. Ayan yung bahay na pinapagawa ni Mia. So, I guess okay naman siya.
Hmm.
So, unless itong bato na to na malaki na yan, magigiba, <laughs> malalaglag.
Meron tayong pinball.
Hindi, ayan ba? <laughs>
Anyway, go, don't worry guys. That is just my vacation house. Ang totoong bahay ko po ay nasa Caloocan, Quezon City, Caloocan, sa G S I S.
At least, hindi, pare, iba pa rin naman yung nag-iingat. Kumbaga, syempre yung iba, siguro nagwo-worry lang. So, for that, baba na tayo. Kikapoy ko.
Go, Ma'am Shiba. I'll see you later. Ang sexy na Ate Ami, oh.
So, that's it, mga moms. So, yung aming nagawang, uh, ay yung aking nagawang pag-tour. Pag-update mo sa bahay ni Mia. At yung pag-akyat namin doon sa likod. So, again, everything is safe. No, unless si Mother Nature na talaga magdidesisyon. 'Di ba?
Oo, kahit, kahit nga sabi nila yung sa doon, paano kung tumaas yung river, like, you know, you're not safe even there, diba?
Yung tubig. Oh, yeah.
The river can conquer anything and go higher even just much deeper and destroy, destroy everything.
Much deeper din. Correct.
So, so we, we don't, we can never tell.
We can never, oo, we can never can tell kasi si Mother Nature.
Because this actually, this actually is a river. All of this is river before.
Ah, kaya may mga ganyang bato.
You see the rocks.
Yeah. So, yun yung reason.
Mga land before time, these, these are all river. Hinaguan is under the river before.
So, oh, ayan na.
So, yeah.
Abangan ninyo muli yung panibagong update natin dito sa bahay niya. So, unti-unti na lang makikita na natin yung kabuuan ng kanyang bahay. Bagamat, uh, yung, yung iba ang tingin ay mabagal daw yung process ng paggawa. Kalmahan lang po natin. Mabuti na yung slow and steady. At least, ano, sure, no? Maayos yung pagkakagawa. Ayan. Muli maraming salamat.
Madaming, madaming circumstances kasi nag-order ka ng materyales, bukas makalawa darating.
Mm-hmm.
So, isa lang ang truck, yung ganon. So, it's not our fault, di ba?
Need pa rin mag-adjust. Ayan. Uh, abang-abang tayo sa next update para sa bahay ni Mia. Thank you so much.
Bahay kubo.
See ya. The Bahay Kubo.
Bahay kubo lang yan. Thank you, guys.
See ya!